Yes, good morning po sa inyo lahat mga tol, mga ka-inspirasyon. Grabe, ang oras po natin halos alas onse na po. Naglaba po kasi tayo kaya tayo ay medyo tinanghali. At bukod doon, mga ka-inspirasyon, syempre nag-edit pa po tayo ng mga vlogs. So, uploaded na po. Sana panoorin nyo po. At this time mga ka-inspirasyon, ako kasi ay mag, uh, magpapa-change oil. Dapat kahapon pa. So, alanganin na kasi yung oras. Kaya bumili na lang po ako nito. Ito yung pinag-change oil po natin sa Honda Click, yung polysynthetic ng Honda. Kasi araw-araw po tayong bumibiyahe, mas maganda raw po ito kapag araw-araw tayong bumibiyahe, polysynthetic yung ating gagamitin. So panalo po yan mga ka-inspirasyon. Yan. So bukod doon, mahina na rin po yung ano ng kuryente, yung voltahe kumbaga. Pag daw kasi nagsisilinyador ka, nagbubrum-brum ka, tapos medyo kumakadyot-kadyot, gumaganon-ganon yung takbo, yung tunog. So ibig sabihin may problema na sa spark plug. Kaya bumili na rin po tayo mga ka-inspirasyon. Ayan. At made in, ano yan, uh, hindi yan, uh, made in Thailand yan mga tol, oh, shout out. So ipapalagay na rin po natin ito ngayon bago bumiyahe. At ito mga ka-inspirasyon talaga, ngayon ko lang ito nalaman na meron palang inilalagay na ganito, carbon cleaner. So hindi naman po talaga tayo marunong sa motor, nito lang tayo natuto. So may mga nilalagay-lagay pa pala. So ito, six thousand or five thousand kilometers, dapat daw nilalagyan na nito. Ito yung hinahalo sa gas o sa pag nagpapakarga tayo, kung unleaded man yan o kung ano man po, ito yung inihahalo po. So ilalagay muna bago kapag magpapagas ka na para humalo po siya, then maglilinis po siya ng carbon, kaya nga carbon cleaner po siya mga ka-inspirasyon. Eto. So ngayon lang po natin malalagyan yung atin pong Honda Click one two five sa loob ng three years. Grabe ano. So siguro gaganda ang takbo niyan kapag nalagyan natin. So let's go. At ito naman po yung, yung sa may handbrake po natin sa kaliwa. Kasi talagang umano na siya, para may problema na siya dun sa pinaka, kasi hindi agad siya bumabalik. So papapalitan na rin po natin ngayon mga ka-inspirasyon. So, so yun lang po ang ating pong vlogs. In-update ko lang po kayo at maraming maraming salamat po sa inyong pong suporta. In peace. God bless po.
Thanks for watching. Like and share.